Hi guys! Ito yung farm namin dito sa Bicol.
Hi.
Ilang days na nga to, Daddy? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
50 plus.
56 days na siya guys.
Wow.
Nag-abuno na kami ng top dress. Ito ay may sukat na isang ektaryang lupa. Sa mama ko ito na lupa guys. Na pinamana sa amin ng mga anak niya. Ito. First time namin guys mag-manage nitong lupa. Nitong palayan. Kaya nangangapa kami. Meron naman kaming caretaker. Pero kami pa rin yung nagdidesisyon ng mga ilalagay. Kaya kami pa rin yung nagmamanage. Tingin nyo guys, maayos ba yung itsura ng palay? <laughs> Kasi hindi namin alam. Ito ay edad na 56 days. Baka nagbubuntis na ito guys. Hindi namin alam. Pero nag-top dress na kami ng 17-0-17. Ayan. Dito, itong part na to maganda to. Matangkad na siya. Lampas tuhod na siya. Halos sa ano na siya banda. Sa may hita na. Oh, ito si Daddy.
Hi.
Nagbubunot ng hindi palay ng damo.
Palay.
Itong kabilang ito, laging may tubig. Maganda siya kasi lagi siyang may tubig. Kahit na halos isang linggo nang hindi umulan, may tubig. Ito naman, may konting tubig. Ay, umulan ata kagabi. Ito naman, malambot yung lupa. Tingnan natin. Oh, okay pa, malambot yung lupa. Hindi pa siya yung, ano, tigang. Kasi pangit naman matigang. Paano malalaman guys kung buntis na ang palay? Pag ano na daw, pag bilog na daw yung ano niya, parang stem. Pero hindi namin alam kung maayos ba to. Hanggang doon sa dulo ang aming palayan. Isa lang yung caretaker namin ito guys. Pinsan ko. Si kuya, mabait siya. Nag-spray na kami ng sa damo nung medyo maliit pa to. Kaso ngayon, nagkaroon na naman ng damo. Ay, sana wag tamaan ng mga peste, wag tamaan ng bagyo.
Inuknuk.
Ayan. Bisitahin lagi ang palayan para makita kung ano ang kailangan ng palay. Thank you so much guys.
Thank you guys. Please subscribe.